Hello, isang magandang araw ulit dito sa Master B Official. Ano, at siyempre, meron ulit tayong panibagong tutorial. No? So, kagaya nga po ng title, paano ayusin ang cash reader sa mga ilang devices. Ano? So, may mga ilang Android kasi na hindi gumagana yung cash reader, lalo sa Redmi. Sa Android 15, may mga mangilan-ngilan daw na hindi gumagana. So, pero pag nakatalkback naman sila, gumagana naman daw. Pero pag sa Jieshuo, ganun, hindi na gumagana. So, ito, may tuturo akong paraan para mapagana nyo ulit si cash reader, no? So, dito, actually, dito lang naman ninyo ayusin sa Jieshuo, ano? So, may mga nakakaalam na rin nito dahil matagal na rin itong naituro din sa akin. Pero ngayon, i-share naman natin dito sa ating channel para at least yung mga hindi pa nakakaalam, eh, malaman din nila, no? So, ang gagamitin kong pang ano ngayon, pang ayos ay Samsung. Pero sa aking Samsung, wala naman itong problema. So, gumagana naman siya ng maayos. Pero kung nararanasan niyo yung ganitong problema, yung hindi gumagana yung cash reader, eh ito yung gawin yung solusyon. So, gawin natin. Subukan mo natin tong pera kung mababasa niya, no? I-ano ko lang tong pera natin kung mababasa niya.
Cash reader.
Yan, cash reader.
Hyperion. Cash settings button. Accessibility volume 40. Identify settings button. Identifying Philippine peso.
Yan, so pabasa natin kung nababasa. Check natin.
100.
Yan.
100. 100.
So, 100 sabi niya, no? So, okay naman. Nagbabasa.
Hyperion. Cash reader.
So, ang gagawin nyo lang, kung halimbawa hindi gumana sa inyo, punta lang kayo ng Jieshuo.
Main menu. Main menu. Screen reader settings.
Yan, tapos punta lang kayo ng screen reader.
Home screen 1 of 5. Jieshuo Plus.
Tapos, tap nyo yung operation settings.
Advanced settings. Reading settings. Operation settings.
Yan, operation settings, tap natin.
Operation settings.
Tapos hanapin nyo po yung gaming mode.
Per application gesture scheme manager per app gaming mode settings.
Yan, gaming mode settings. So, bago natin tuluyang pasukin yan, itong gaming mode nga pala, kapag inilagay nyo sa loob ng gaming mode yung isang application, hindi nyo masaswipe yung application na yun kasi naka-suspend si Jieshuo. Kumbaga, kapag pinasok na ninyo yung application na yun, example, yung cash reader, kapag nakalagay na po siya sa gaming mode, pansamantalang mamamatay muna yung Jieshuo. So, hindi nyo muna magagamit si Jieshuo kapag nasa loob kayo ng gaming mode. Example, pag nasa loob kayo ng application na yon, na nakapaloob naman sa gaming mode. So hindi nyo muna magagamit si Jieshuo hanggat hindi kayo umaalis dun sa application na yon. So para makaalis kayo dun sa application na yon na nakapaloob sa gaming mode, eh kailangan nyong i-back o kaya i-home. So yung home naman o kaya back, nasa pinakabandang baba naman yun eh, nasa pinakadulo dun sa pinakababa. So hindi naman sa mahirap hanapin, kaya pag pinindot nyo yung back o kaya home, eh ano yun, maalis na kayo dun sa application. So alam ba ito?
Have a gaming mode settings.
Sana naintindihan nyo yung ano no, explanation ko dun.
Gaming mode settings.
So dito,
Gaming, uncheck suspend speech feed. Gaming mode apps controls which applications are using the gaming mode.
yan.
If an application is included in this list, the gaming mode settings.
So hanap, ito, yan ang hanapin nyo, no? Yan.
Gaming mode apps controls which applications are using the gaming mode. If an application is included in this list, the touch browsing is automatically paused when the application gains focus and resumed when it is exited.
Yan. So yung kagaya nga niyan, pag nasa loob kayo ng application na nakapaloob sa gaming mode, automatic muna na magsususpend si Jieshuo. Saka lang babalik sa dati kapag umalis na kayo doon sa application. So tap natin yan.
Gaming mode apps.
Yan.
Gaming uncheck 3 button navigation bar.
So naka-alphabet po yan. Hanapin niyo lang po yung ano, yung cash reader.
Uncheck Android system key uncheck Android system key verifier.
So
Uncheck captive portal login. Uncheck carrier communicate.
ito, nalagpasan yata eh.
Uncheck call settings. Uncheck call services. Uncheck call log backup. Uncheck call text on. Uncheck call. Uncheck calendar storage. Uncheck calculator. Uncheck bookmark provider. Uncheck Bluetooth MIDI server. Uncheck call.
Nalagpasan.
Uncheck call log backups. Uncheck call settings. Uncheck help. Uncheck call content. Uncheck camera. Uncheck camera extensions. Uncheck captive portal log. Uncheck carrier communicate. Uncheck cash reader.
Yan, cash reader.
Uncheck cash reader.
Check nyo lang po yan.
Checked.
Yan.
OK button.
So, kapay nyo lang po sa pinakababa yung okay.
Gaming mode settings.
Yan. So, okay na siya.
Uncheck gaming mode apps cash reader.
Yan. So, okay na siya. Close na natin.
Recent apps. All apps. Hyperion. Cash reader. My files. Cash reader.
So, pasukin ngayon natin tong cash reader.
Enter.
Yan. So, patay na dyan yung Jieshuo. Hindi na siya hindi nyo na pwedeng swipe kasi patay na siya eh. Naka-off na. So, subukan natin ipabasa yung cash reader o yung pera kung mababasa pa rin niya.
100.
Ayan.
100. 100.
So, ano, dalawa yung nagsasalita, yun, oh.
100.
O, diba?
100.
Ayan, dalawa nagbabasa. So, kapag pinindot natin yung home o yung back sa pinakababa, home na lang natin.
Home. Hyperion.
Ayan, bumalik na sa dati.
Cash reader.
So, one tap na lang yung home, ano, kaya yung back, one tap lang. Kapag natap na po ninyo, matik na po yan na mag exit doon sa application. So ayan, sana nakuha nyo yung ano, no, yung tutorial natin ngayong araw na to. So yun lang po, maraming salamat sa inyo pong pakikinig.